Matapos ang daan-daang taon ng paghahanap, isang nakakagulat na discovery ang nagbukas ng bagong kabanata sa kasaysayan, ang libingan na pinaniniwalaang kay Cleopatra mismo. Sa loob nito natagpuan ang mga kakaibang simbolo, misteryosong bagay, at tila mga warning mula sa sinaunang panahon. Ngunit ang tanong, bakit tila sinadyang itago ang huling himlayan ng pinakamakapangyarihang reyna ng Egypt? At anong mga lihim ang maaari nitong isiwalat na maaaring magbago sa ating pag-unawa tungkol sa kasaysayan? Pero bago yan ay pa-like and subscribe naman po. Malaking bagay na yan sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Mahigit dalawang libong taon ng palaisipan kung saan nakalibing si Cleopatra, ang huling pharaoh ng Ancient Egypt. Isa siya sa pinakamakapangyarihang babae sa kasaysayan ng Mediterranean. Kilala siya sa kanyang talino, ganda at galing sa pamumuno. Ngunit hanggang ngayon hindi pa rin alam ng mga eksperto kung saan siya nakahimlay. Pagkatapos matalo ni na Cleopatra at ng kanyang minamahal na si Mark Antony kay Octavian na naging Emperor Augustus, nagtapos ang kanilang buhay sa trahedya. Ayon sa istoryan na si Plutarch, sinaksak ni Antony ang sarili gamit ang espada. Si Cleopatra naman ay pinaniniwalaang gumamit ng lason mula sa isang asip, isang uri ng ahas na simbolo ng kapangyarihan ng mga pharaoh. Pinayagan silang mailibing ng magkasama sa isang maringal na libingan, ngunit walang malinaw na record kung saan ito itinayo. Sa siyudad ng Alexandria nakapwesto ang kapangyarihan ni Cleopatra. Doon nakatayo ang kanyang palasyo sa isla ng Antirhodos, kasama ang mga templo at ang tanyag na Library of Alexandria. Ang lugar na ito ay dating sentro ng kultura at kaalaman. Ngunit dahil sa paglipas ng panahon, ilang lindol, malalakas na alon at ang pagtaas ng seawater ng Mediterranean, lumubog ang malaking bahagi ng syudad. Unti-unting naglaho sa paningin ng mga palasyo, templo at marahil pati ang mismong libingan ng reyna. Maraming researchers ang nagtangkang hanapin ang libingan sa loob ng maraming siglo, pero lahat ay nabigo. Wala pang natatagpuang kabaong, inscription o silid na magpapatunay na nakita na ito. Ang mga natuklasan lamang ay mga sirang estatwa, barya na may mukha ni Cleopatra at ilang guho ng gusali. Ang mga ito ay paalala ng kanyang karangyaan, ngunit hindi nito sinasagot ang tanong kung saan siya nakalibing. Samantala, sa makabagong panahon ay nagkaroon ng panibagong pag-asa sa tulong ng modern technology tulad ng sonar mapping, sediment sampling at underwater excavation, muling sinimulan ang masusing paghahanap. Isa sa mga nanguna rito ay ang French marine archaeologist na si Franck Goddio. Natuklasan nila sa ilalim ng dagat ang malalaking haligi, estatwa at mga bagay mula sa panahon ni Cleopatra. Nahanap din nila ang bahagi ng kanyang palasyo at templo ni Isis, Diyos ang konektado kay Cleopatra.
Ngunit kahit marami nang natuklasan, wala pa ring palatandaan ng mismong libingan. Dahil dito, tumingin ang mga eksperto sa ibang lugar tulad ng mga templo at necropolis sa labas ng Alexandria. May ilang lumang record na nagsasabing posibleng naroon ito malapit sa isang templo na nakalaan kay Isis sa kanlurang bahagi ng syudad. Ngunit dahil sa matinding pagbabago ng lugar at pagkawala ng mga mapa, lalo pang naging mahirap ang paghahanap. Hanggang ngayon marami pa ring tanong. Totoo bang magkasama silang inilibing ni Antony? O baka itinago ang kanilang mga remains upang hindi na makita kailanman? Posible rin ba na sinadyang ilihim ang libingan upang hindi manakawan ng kayamanan? Samantala, habang lumilipas ang maraming taon at patuloy na umuunlad ang teknolohiya, mas lalo ring lumalakas ang pag-asa ng mga mananaliksik na matutuklasan ang tunay na libingan ni Cleopatra. Noon, puro alamat at kwento lamang ang umiikot tungkol sa kanyang huling pahingahan. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unting nagiging posible na makita ito sa totoong buhay. Ang pagkakadiskubre sa templo ni Isis sa ilalim ng dagat ang naging simula. Pagkatapos nito, inilipat ang atensyon sa mga ruins na nasa lupa kung saan natagpuan ang mga piraso ng estatwa, mga inscription at mga architectural details na tila may tinatagong sikreto. Isa sa mga natutukan ng pag-aaral ay ang Taposiris Magna, na kilala rin bilang Great Tomb of Osiris. Mula pa lang sa pangalan, dama na ang bigat ng misteryo. Ang lugar na ito ay nasa halos forty-five kilometers mula sa Alexandria. Itinayo ito noong panahon ni Ptolemy the Second Philadelphus, isang pinunong kilala sa pagsasama ng Greek at Egyptian tradition. Ang buong templo ay alay kay Osiris, ang Diyos ng kabilang buhay. Ngunit sa mahabang panahon naniwala ang karamihan ng mga scholars na ang Taposiris Magna ay isang lugar lamang ng ritual at pagsamba, hindi isang libingan para sa mga reyna o hari. Ayon sa sinaunang kaugalian ng Egypt, ang mga pharaoh ay inilibing sa malalaking pyramid o sa Valley of the Kings. Ang mga templo ay nakalaan para sa seremonya at panalangin, kaya bihira itong gawing himlayan. Dahil dito, hindi isinama noon ang Taposiris Magna sa seryosong paghahanap kay Cleopatra. Ngunit may isang babaeng archaeologist na hindi sumang-ayon sa pananaw na ito. Siya ay si Doctor Kathleen Martinez mula Dominican Republic. Ayon sa kanya, may malaking kahulugan ng ugnayan ng Diyosang si Isis at ni Cleopatra. Si Isis ay simbolo ng muling pagkabuhay at kapangyarihan, samantalang si Cleopatra ay palaging inilalarawan ng sarili bilang living symbol ni Isis. Sa mga lumang kwento, matapos patayin ni Set ang kanyang kapatid na si Osiris, itinago ni Isis ang kanyang katawan sa isang lihim na libingan upang muling magbalik sa kabilang buhay. Kung pagbabasehan ito, posibleng pinili ni Cleopatra na doon siya ilibing upang ipakita ang kanyang malapit na koneksyon kay Isis. Kaugnay pa nito, noong two thousand five, sinimulan ni Doctor Martinez ang malalim na paghuhukay sa Taposiris Magna.
Sa paglipas ng maraming taon, natuklasan nila ang mga lagusan at tunnel sa ilalim ng templo. Sa mga hallway nakakita sila ng ilang libingan, mga estatwa ng mga pinuno mula sa Ptolemaic period at maraming coins na may mukha ni Cleopatra. Para kay Martinez, malinaw ang koneksyon ng lugar na ito sa huling reyna ng Egypt. Gayunpaman hanggang ngayon hindi pa rin natatagpuan ang mismong libingan ng reyna. Ang templo ay dumaan na sa maraming sakuna gaya ng pananalakay, lindol at unti-unting pagkasira dahil sa kalikasan. May mga alamat pa nga ang mga lokal na nagsasabing may sumpa o banal na proteksyon ng lugar. Para bang sadyang iningatan ng panahon at ng kasaysayan ang isa sa pinakatinatagong lihim ng mundo. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang paghahanap dahil kung sakaling matagpuan ang libingan ni Cleopatra, ito ay magiging isa sa pinakamahalagang discovery sa kasaysayan. Kaugnay pa nito, pagsapit ng twenty twenty-two, umabot sa mas mahalagang yugto ang paghahanap sa libingan ni Cleopatra. Pinamunuan ito ni Doctor Kathleen Martinez. Gumamit sila ng makabagong teknolohiya tulad ng ground-penetrating radar at three-dimensional seismic imaging. Sa tulong nito, natuklasan nila ang isang kakaibang istruktura sa ilalim ng lupa, isang lagusan na nakaukit mismo sa batuhan. Ang haba nito ay halos one thousand three hundred meters o mahigit four thousand two hundred feet. Labis na namangha ang mga eksperto sa laki at husay ng pagkakagawa nito. Ayon sa mga engineer, ang disenyo ng lagusan ay hawig sa mga sinaunang Greek aqueducts na ginagamit noon upang magdala ng tubig sa malalayong lugar. Pero malinaw na ang tunnel na ito ay hindi lamang para sa tubig. Batay sa panahon ng pagkakagawa nito, posibleng bahagi ito ng isang sagradong lugar na itinayo upang magtago o magprotekta ng isang bagay na napakahalaga. Habang lumalalim ang kanilang pagsisiyasat, napansin nila na may ilang bahagi ng tunnel ang binaha ng tubig mula sa ilalim ng lupa. Ang mga dingding ay may mga bitak na tanda ng matagal na panahon ng lindol at paggalaw ng lupa. Bawat hakbang ay may kasamang panganib ng pagguho. Ngunit sa kabila ng panganib, nagpatuloy ang mga archaeologists dahil sa kanilang matinding pagnanais na matuklasan ang nakatago sa ilalim. Sa dulo ng lagusan, natuklasan nila ang isang saradong silid. Ang bungad nito ay may mga batong tila na sunog na para bang nagkaroon ng matinding apoy o pagsabog sa loob. Biglang nag-iba ang pakiramdam sa paligid. Ang hangin ay naging mabigat, halos walang galaw. Ang kanilang mga kagamitan ay biglang nagkaproblema at maging ang mga ilaw ay tila humina. Dahil sa panganib, napilitan silang ihinto muna ang pagpasok. Kinailangan nilang humanap ng mas ligtas na paraan upang makita ang loob ng silid. May mga naniniwala na maaaring ito na ang huling himlayan ni na Cleopatra at Mark Antony. Kung ito ay totoo, isa itong napakalaking discovery sa kasaysayan ng Egypt. May ilan ding naniniwala na maaaring ito ay isang sagradong libingan para kay Osiris. Sa ngayon, nananatiling misteryo ang laman ng silid. Ngunit bawat tuklas na nagdadagdag ng kaalaman ay mas lalong nagpapalapit sa atin sa kasagutan.
Samantala, habang mas lumalalim ang paghuhukay, mas lumalaki rin ang pressure mula sa iba't ibang panig, hindi lang mula sa mga eksperto kundi pati na rin sa media at mga local officials. Pakiramdam ng lahat, malapit nang mabunyag ng Temple of the Forgotten Dead ang matagal na nitong itinatago. At kung anuman ang kanilang madidiskubre, maaring gumulantang ito sa buong mundo. Sa gitna ng paghuhukay, natagpuan ng mga archaeologist ang tinawag na Osiris Corridor, isang mahabang hallway sa ilalim ng lupa. Unti-unti itong lumitaw habang maingat nilang inaalis ang alikabok. Ang mga pader ay maraming ukit na paulit-ulit na binabanggit ang pangalan ni Osiris. Ang lagusan ay amoy dagta at incense, mga bakas ng sinaunang ritual na ginawa libong taon na ang nakalipas. Sa loob nito may mga burial chamber na karamihan ay buo pa. Ang mga mummy ay nakabalot sa seven na tela at may manipis na dahon ng ginto na kumikislap kahit sa madilim na ilaw. May mga jewelry at maskara na isinama bilang proteksyon sa kabilang buhay. Isa sa pinakamahalagang natuklasan ay isang mummy na may gintong scarab na nakapatong mismo sa kanyang puso, isang simbolo ng muling pagkabuhay at walang hanggang proteksyon. Ipinapakita nito na ang taong iyon ay maaaring kabilang sa mataas na antas ng lipunan. Nakakalat din ang mga coins na may mukha ni Cleopatra. Malinaw pa rin ang mga guhit ng kanyang muka. Ang mga ito ay hindi lamang pera, kundi mensahe ng kanyang kapangyarihan at pamumuno. Hindi kalayuan dito, natagpuan din ang mga estatwa ni Ptolemy the twelfth, ama ni Cleopatra, na inukit ng detalyado bilang pagpapakita ng kapangyarihan at basbas ng mga Diyos. Ngunit higit na nakapagbigay ng misteryo ang mga inskripsyon sa bawat sulok. Paulit-ulit na nababanggit ang pangalan ni Osiris at ang mga katagang tumatawag sa muling pagkabuhay. Sa isang silid na gumuho ang bahagi ng bubong, natagpuan ang dalawang kabaong na magkatabi. Hindi na makilala ang kanilang mga muka, ngunit malinaw na sinadya ang kanilang magkaparehong pwesto, parang simbolo ng iisang kapalaran. Sa tabi nito natagpuan ang isang batong may lumang carving na nagsasabing siya na naglalakad kasama ni Isis at siya na bumagsak sa espada. Walang royal cartouche, walang pangalan, tanging mahiwagang pahiwatig. Para itong kwento ng isang reyna at isang mandirigma, magkasintahan man o magkaaway, na sa huli ay pinagbuklod ng kamatayan. Ang lahat ng ito ay nagbigay ng mas malaking tanong kaysa sagot. Ang mga natuklasan sa Osiris Corridor ay maaaring palaisipan patungo sa huling himlayan ni Cleopatra. Hanggang ngayon nananatili ang tanong, natagpuan na ba natin ang pintuan patungo sa kanyang libingan o nagsisimula pa lamang ang tunay na paghahanap? Ngunit may tila ibang misteryo na bumabalot sa Osiris Corridor.
Habang tuloy ang masusing pagsisiyasat, napansin ng mga seismic instruments na inilagay sa paligid ng templo ang kakaibang galaw sa ilalim ng lupa. May mahihinang pintig, malinaw at sunod-sunod na para bang tibok ng puso. Ang pinagmumulan nito ay isang nakasarang silid na matagal nang hindi nagagalaw. Hindi ito basta karaniwang pagyanig. May pattern itong sinusunod na hindi maipaliwanag ng mga geologists at engineer. Posible kayang natural lang itong kilos ng lupa o baka may bagay na itinago at sinadyang i-preserve sa ilalim ng makakapal na granite. Subalit lalong bumigat ang hangin sa paligid, para bang may warning ang mismong lupa gamit ang isang wika na matagal nang nakalimutan. Bawat panginginig ay nagdulot ng kaba at kilabot sa mga members ng expedition. Simula noon, ang Osiris Corridor ay hindi na basta architecture na itinuturing na kahanga-hanga. Isa na itong palaisipan na tila may dalang mensahe. At determinado ang grupo na hanapin ang kasagutan. Dagdag pa rito sa mga dingding ng lagusan, natuklasan ang isang kwento na muntik ng mabura ng panahon. Sa mga faded inscriptions na Greek at Demotic, lumitaw ang mga pahiwatig ng pagsasanib ng iba't ibang kultura. Ipinapakita nito ang pagtatangka ng mga Ptolemaic na pagsamahin ng Egyptian religion sa mga simbolo ng Griego at Romano. Isa itong paraan upang palakasin ang impluwensya ng kanilang pamumuno at panatilihin ang pagkakaisa ng lipunan. Ngunit ang pinakatampok na tuklas ay nasa isang panel na gawa sa makintab na obsidian. Sa sobrang linaw ng pagkakaukit, tila nabuhay ang larawan ni Isis at Osiris, mahigpit na magkayakap sa ilalim ng langit na puno ng mga bituin. Ipinapakita rito ang tinatawag na Field of Reeds, ang paraiso kung saan nakakahanap ng kapayapaan ang kaluluwa matapos ang kamatayan. Habang tinatamaan ng mahihinang liwanag mula sa mga torches ang makinis na bato, tila gumagalaw ang mismong imahe. Para bang may spiritual presence na bumabalot sa lagusan, isang alaala ng mga Diyos na patuloy na iginagalang ng mga ancient Egyptians. Sa mata ng mga nakasaksi, hindi lamang ito isang carving, kundi isang paalala ng koneksyon ng tao sa mga Diyos at ng walang hanggang paglalakbay ng kaluluwa. Subalit sa ilalim ng larawan ni Isis at Osiris, may nakaukit na warning na isinulat gamit ang combination ng Greek letters at hieroglyphs. Nakasaad dito, huwag gambalain ang mga magkasintahang mahimbing na natutulog, ang kanilang pagsasama ang nagbabantay sa balanse. Sa unang tingin, parang isang tula lang ito, pero kung iisipin, malinaw na isa rin itong warning. Sinasabi nito na ang mga nakahimlay sa loob ng libingan ay hindi basta ordinaryong tao. Sila ay mga tagapagbantay ng kaayusan at ang kanilang pagkakaisa ang nakapagitna sa buhay at kamatayan. Samantala, pinag-usapan ng mga eksperto ang kahulugan nito. Para sa ilan, maaring isa itong pakiusap mula sa mga pari noon para igalang ng mga darating na henerasyon ng mga nahimlay. Para naman sa iba, isa itong seryosong warning laban sa mga magnanakaw ng libingan o sinumang mangahas na pumasok.
Ang ganitong uri ng warning ay karaniwan sa mga ancient writings na naglalayong protektahan ang mga patay laban sa paglapastangan. Karagdagan pa, habang patuloy ang paghuhukay, natagpuan ng mga archaeologist malapit sa entrance ang isang maliit na gold tablet. Ang mga gilid nito ay natunaw at parang dinaanan ng matinding init o apoy. Maaaring dulot ito ng isang sinaunang pagsabog o puwersa ng bulkan na nangyari libo-libong taon na ang nakalipas. Ngunit sa kabila ng pagkasira, malinaw pa rin ang mga nakaukit na pangalan, Cleopatra Thea Philopator at Marcus Antonius. Hindi tulad ng karaniwang hieroglyph ng Egypt, ang mga pangalang ito ay nakasulat sa Latin at Koine Greek, mga wika ng Roman Empire. Ipinapakita nito na ang libingan ay hindi lang ginawa noong Ptolemaic period, kundi maaaring tinapos o pinabanal mismo noong panahon ng mga Romano. Patunay ito ng malalim na ugnayan ni Cleopatra at ni Mark Antony. Gayun din naman sa likod ng gold tablet natagpuan ang pinakamahirap na balakid, isang napakalaking pader na gawa sa granite at tingga. Magkasamang hinulma ang mga materyales na ito na para bang pinag-isa ng apoy o ng puwersang mahirap ipaliwanag. Ang ganitong uri ng paggawa ay hindi karaniwang nakikita sa mga libingan ng Egypt. Isa itong kakaibang combination ng metallurgy at masonry na mahirap intindihin kahit ng modern science. Dahil dito naging mabigat ang tanong, sisirain ba ang pader o hahayaan na lang itong manatili? Ang desisyon ay hindi na simpleng usapin ng archaeology. Ito ay naging usapin na rin ng politika, relihiyon at etika. Ang paglapit sa lihim ng libingan ay hindi lang tungkol sa pagtuklas ng kasaysayan, kundi pakikialam din sa mga misteryong matagal nang nakatago. Dagdag pa rito, sa ilalim ng lupa, natagpuan ng isang silid na libo-libong taon nang nakatago, natabunan ng makapal na limestone at sediment. Natukoy ito gamit ang ground-penetrating radar at kakaibang init na nakita sa satellite scans. Nang mabuksan ang entrance, napuno ng pananabik ang lahat, pero walang sino man ang tunay na handa sa kung ano ang nasa loob. Sa gitna ng silid, matatagpuan ang isang napakalaking kabaong, isang itim na sarcophagus na kakaiba sa kasaysayan ng Ptolemaic Egypt. Inukit ito mula sa isang piraso ng granite na sobrang itim. Wala itong carving, simbolo o inscription. Smooth ang buong ibabaw, tila gawa gamit ang teknolohiyang higit pa sa nakasanayan ng mga sinaunang tao. Nang suriin ng mga eksperto gamit ang spectrographic analysis, natuklasang kakaiba ang composition ng bato. Mataas ang concentration ng titanium at magnetite, mga element na bihirang matagpuan sa Egypt. Nagbigay ito ng ideya na maaaring mula pa sa isang malayong volcanic region ang granite, daan-daang milya ang layo.
Mas nakapagtataka pa, ang kabaong ay may banayad na init. Hindi ito ramdam sa balat pero malinaw na nakita gamit ang thermal imaging cameras. Ang temperature ng chamber ay nanatiling twenty-two degrees Celsius ngunit ang kabaong ay laging nasa twenty-nine degrees Celsius. Ang pare-parehong init na ito ay hindi maipaliwanag ng normal na paraan. Nang magsuri ng hangin sa loob ng silid, nakita ang mataas na antas ng mercury vapor, mas mataas kaysa sa karaniwang natatagpuan sa mga archaeological sites. Noon pa man, ginagamit na ang mercury bilang pampreserba at sa mga ritual, pero bihira itong matagpuan sa ganitong dami. May bakas din ng arsenic at cinnabar o mga sangkap na kaugnay ng ancient alchemy at embalming. Nagpahiwatig ito na baka may mga ritual na paraan ng preservation na hindi pa natutuklasan ng modern Egyptology. Maging ang lupa sa paligid ng chamber ay kakaiba rin. Mataas ang antas ng tingga at selenium. Lumabas ang tanong, sinadya ba itong ilagay? Posibleng ginamit ang mga nakalalasong mineral bilang proteksyon laban sa pagkasira o para takutin at pigilan ang sinumang mangahas na pumasok. Sa loob naman ng kabaong, natagpuan ang dalawang bangkay na nakabalot at nanatiling buo kahit napakatagal na panahon ang lumipas. Ayon sa mga anthropologist, ang isa ay isang babae na may malinaw na katangiang Greco-Egyptian. Mapapansin sa kanyang skull ang kakaibang hugis dahil ito'y sinadyang pahabain. Isang tradisyon noon ng mga kababaihan mula sa mataas na antas ng lipunan sa panahon ng Ptolemaic Dynasty. Nang isailalim sa radiocarbon dating, lumabas na namatay siya eksaktong year thirty B C E, ang parehong taon na iniulat na namatay si Cleopatra. Ang pangalawang bangkay naman ay isang lalaki na matangkad at matipuno. Ang kanyang itsura ay may malinaw na Roman characteristic, malapad ang jaw, mataas ang ilong at kapareho rin ang edad ng pagkamatay ng babae. Sa pagitan ng kanilang mga katawan, natagpuan ang isang bronze cylinder. Ito'y binalot ng rust at kakaibang mineral na karaniwang makikita malapit sa mga bulkan sa baybay ng Southern Italy. Kahit na luma na, nanatiling buo ang anyo nito. Mahigpit itong nakasara, walang bisagra o kahit anong daan para buksan. Nang suriin gamit ang X-ray, lumitaw ang kakaibang anino sa loob, parang organic material na dahan-dahang kumikilos habang lumilipas ang oras. Dahil sa nakita, agad itong dinala sa isang laboratory sa Cairo para sa mas masusing pagsusuri gamit ang M R I at neutron scans. Ngunit imbes na magbigay ng kasagutan, mas lalo itong nagdulot ng misteryo. May banayad na galaw na nakikita sa loob, pabago-bagong init at biglaang pagbuga ng electromagnetic signals na hindi maipaliwanag. Mabilis na kumalat ang tanong, ang sisidlan ba ay naglalaman ng isang sinaunang anyo ng buhay na pinanatili gamit ang hindi pa kilalang teknolohiya? O baka naman isa itong storage ng mga bagay na sadyang iningatan para sa hinaharap?
Subalit lalo pang naging palaisipan nang maisip ng ilan na posibleng ang dalawang bangkay ay sina Cleopatra at Mark Antony mismo. Maari kayang alamat lamang ang lahat o may mas malalim pang sekreto na hindi pa natutuklasan. Sa simula, mahigpit na itinago ng pamahalaan ang lahat ng impormasyon. Ngunit hindi nagtagal, kumalat ang balita dahil sa mga kakaibang pangyayari sa mga kasali sa pag-aaral. Ilang members ng research team ang biglang nagkasakit tulad ng matinding pag-ubo, matinding sakit ng ulo at labis na panghihina na hindi nila maipaliwanag. Nang magsagawa ng pagsusuri gamit ang hangin at alikabok mula mismo sa loob ng kabaong at chamber, natagpuan ang presensya ng mga hindi kilalang bacterial spores. Ayon sa mga eksperto, ito ay kabilang sa mga extremophiles, mga uri ng mikrobyo na kayang mabuhay sa matitinding kondisyon. Nakayanan nilang manatiling buhay kahit halos walang oxygen at kahit napapalibutan ng mercury. Malamang, natulog ang mga mikrobyong ito mula pa noong inilibing ang kabaong at nagising lamang nang buksan ito ng mga tao. Sa puntong ito, ang simpleng paghahanap ng kasaysayan ay biglang naging banta sa kalusugan. Hindi na lamang misteryo ng nakaraan ang nakataya, kundi pati na rin ang kaligtasan ng mga taong nabubuhay ngayon. Pero mas lalong nakakatakot nang matuklasan na may ilang spores na hindi tinatablan ng karaniwang antibiotics. Dahil dito, agad na isinailalim sa mahigpit na quarantine ang buong team. Kasabay nito, tahimik na naglabas ng advisory ang World Health Organization sa mga laboratory na kasali sa pagsusuri. Samantala, naging mas malalim ang investigasyon sa bronze cylinder. Ayon sa motion sensors, may kakaibang pulso itong inilalabas, parang tibok ng isang living things. Hindi ito tugma sa anumang mechanical na gamit o simpleng chemical reaction. May mga siyentipiko ang nagsabi na maaring naglalaman ito ng mga tissue o mikrobyo na nanatiling buhay sa loob ng isang espesyal na paraan ng preservation. Pinaniniwalaang gumamit ito ng mercury at cinnabar bilang natural na panlaban sa mga mikrobyo. Dahil dito, agad nagpatupad ng lockdown ng Egyptian government sa mismong lugar ng paghuhukay. Ipinahayag nila na ito ay para sa kaligtasan ng lahat. Sa satellite images, makikita ang mas mahigpit na seguridad, mga sundalong nakabantay at signal jammers para walang makalabas na impormasyon. Walang formal na pahayag na nagsasabing biohazard ang site, pero ramdam ng mga siyentipiko at opisyal ang matinding takot at tensyon.